Hello mga Lods, isang mapayapa at mapagpalang araw po naman sa ating lahat. Muli po namang nandito si Tolits para po naman sa ating video sa araw na ito. At ito po naman ay pinamamagatan nating isang umaga sa buhay ng manggagawa. Ayan nga, at gaya ng inyong nakikita, tayo po naman mga Lods ay nag-uumpisa ng ating araw sa ating pagpasok sa ating trabaho. Tayo po naman ay maglalakbay. Samahan niyo po naman si Tolits sa ating pagbiyahe sa umagang ito, papunta po naman sa ating trabaho mga Lods. Ayan nga, iginagayak natin ang ating sasakyan, ang ating service na motorsiklo, ikinakasa natin ang ating mga gamit para po naman tayo ay makaalis na. Ayan. At gaya nga ng mga nangyayari sa araw-araw mga Lods, mga idol, tayo po naman ay nagbabao ng panalangin. Nasa po na po naman ay gabayan tayo ng ating Poong Maykapal sa ating po namang paglalakbay sa araw-araw ng ating buhay. Ayan. Tara na mga Lods, maglakbay na tayo. Ayan, tayo nga ay palabas na. Tayo po ay nasa bandang looban pa. Pero bago tayo tuluyang umalis, ay tayo po dadaan muna sa ating po namang isa sa ating mga binibilhan ng maiuulam sa lugar po naman ng ating pananghalian. Ayan. At isang kalahating order lamang mga Lods ang ating po namang binili. Dahil dito po naman sa tindahan na ito ay nakakabili siya ng kalahating order lamang. Ayan, forty pesos mga Lods para sa kalahating order ng ulam. Karne na po ang ating po namang nabili. Ayan. At muli ng ating ipagpapatuloy ang ating nga namang paglalakbay mga Lods. Tayo po ay nanggagaling dito po naman sa Napico, sa Barangay Manggahan, sa siyudad po naman ng Pasig. <clears throat> At tayo po naman ay patungo sa lugar po naman ng Makati. Ayan, at tayo nga sa kasalukuyan ay nasa kahabaan na ng Ortigas. Opo. At uh, sandaling sa maglalakbay lamang, ayan, tayo ay nasa ibabaw na po naman ng I P I flyover <clears throat> para po naman sa ating ruta sa araw-araw nating pagbiyahe. Ayan, at mabilisan nga lamang po. Ito naman ay hindi po masyadong kahabaan. Ito buhat po ng sa akin sa Napico hanggang sa lugar ng aking trabaho, ay ito ay inaabot lamang ng halos labing dalawa, labing dalawang kilometro lamang mga Lods. Kaya nga kung araw ng Sabado ay medyo napakaganda ng pagbiyahe rito. Ayan, paakyat na nga tayo Lods ng elevator, ah, ng Kalayaan, kung saan tayo naman ay papasok na sa lungsod po naman ng Makati. Ayan yung arko ng yung natatanaw, arko na po yan ng Makati. Ayan, tayo mga Lods ay nasa kahabaan ng Kalayaan.
Tayo po naman ay atawid. Ayan, dito po naman sa flyover ng Buendia EDSA. Ayan, at pag nakababa po naman tayo rito, yun po naman ay syudad na ng Makati mga Lods. Medyo <clears throat> maganda-ganda ang biyahe natin ngayon mga Lods dahil hindi siya masyadong matraffic. At ito nga, papasok na tayo po naman sa lugar ng Paseo de Roxas sa loob na ito mga Lods ng lungsod naman ng Makati. Maganda ang biyahe natin ngayon mga Lods dahil hindi siya masyadong matraffic. Kaya naman madali tayong nakarating sa lugar po naman ng ating pupuntahan. At ito na nga mga Lods, dumating na tayo. Makalipas ng medyo mahaba-habang mga sandali. Dito naman sa lugar na ito tayo mga Lods nagpaparada ng atin po namang sasakyan. Siyempre, pag tayo pumasok dito, hindi natin dapat kalimutan yung attendance. Yes mga Lods, may attendance dito. Ayan, sa halagang eighty pesos ay maaari ka na magparada ng motor mo sa buong maghapon mga Lods. Ayan, eighty pesos ang ating attendance ticket sa lugar na ito. At yung katabing lugar naman natin, yan naman mga Lods ang lugar kung saan natin ginagawa ang ating pagtatrabaho. Ayan, ilabas na natin ang ating mga costume. Mm, para naman tayo ay makababa na. Ayan. At siyempre, bago tayo tuluyang bumaba sa lugar ng ating trabaho mga Lods, ay muli tayong umuusal ng panalangin na sana naman ay gabayan tayo sa maghapon nating pagkatrabaho sa ating po namang pang-araw-araw na gawain. Eto na nga mga Lods, nasa loob na, nasa lugar na tayo ng ating trabaho. At tayo ay bababa na kung saan nandun naman ang ating makina na ating ginagamit. Ito mga Lods, medyo <clears throat> malalim-lalim na ito at hindi na masyadong katagalan. Kung nakikita nyo sa dako pa roon, ay tinatayo naman na. Nag-uumpisa ng tumayo mga Lods yung building na itatayo naman sa lugar na ito. Ito nga mga Lods yung ating pang-araw-araw na gawain sa buhay ng isang manggagawa mga Lods. Ayan, andyan yung ating mga kasamahang mga nagtatrabaho, mga ibang pangkat po naman yan, mga ibang grupo. Ayan, dito po kasi ay dalawa tayong naghuhukay. May kasama tayong naghuhukay na ibang grupo rin naman. Ayan, at ang ating nga namang makina mga Lods ay nandun pa sa bandang ibaba dahil nasa ibaba na po naman yung ating ginagawa. At tayo nga ay bababa ron. Siyempre mga Lods, dahan-dahan lamang tayo dahil ito po ay madulas. Opo, maaari tayong madupilas at pag tayo ay hindi nagkaigi, baka tayo malaglag sa ilalim. Kaya nga po pag tayo bumababa sa araw-araw, iba yung pag-iingat mga Lods ang lagi nating binabaon at paalaala sa ating sarili Na palagi mag-iingat sa bawat paghakbang. O, di ba? Pinapaalalahanan ko pa yung sarili ko mga Lods. Ayan, hanggang dito na nga lamang mga Lods ang atin po namang medyo mahaba-habang video para sa araw na to. At kung kayo po naman ay nakarating sa bahaging ito ng ating video, ay maraming salamat po naman sa inyong panonood at maraming salamat sa inyo po namang suporta sa atin po namang mga video. Ayan, kumakaway pa Lods yung ating kasama. Ayan, hanggang dito na lamang mga Lods nga ang ating po namang video sa araw na to. At maraming maraming salamat sa inyo po namang <clears throat> pagsuporta. Ingat tayo lagi mga Lods. Ayan, ingat tayo lagi. Magandang araw.